Ganda ng tanong mo pa sa ang pinaka di ko makakalimutan talaga yung nasa.
Di ba? Yun. Ano ang hindi mo makakalimutang memory?
Dami niyan.
So sobrang dami.
Sobrang daming memories po kay Rheina.
Oo, kay Rheina, ano?
Siguro, sa totoo lang, mga tumatatak sa akin dyan. Yung kapag
Ang magandang tanong dito, David, kumusta puso mo? <laughs> Galing po ako Manila pa, pero sinabi ko kailangan dumiretso ako dito para hindi ko ito ma-miss. Happy birthday and congratulations sa matagumpay pong event na to. Let's pray for the food.
Ayun, kasama natin si Rheina. Rheina, hello!
Yay! Happy birthday!
Kumusta ka? Kumusta yung party?
Masaya ka, masaya.
Okay lang po kasi.
Nag-enjoy ka?
Opo.
Buti na dito mga kuya mo. Yan si Kuya David, Kuya Edu, Kuya Ian, Kuya Vincent, and Pastor ER.
Yo.
Ganda-ganda ni Rheina.
Ayun, ganda ni Rheina eh.
Hello po.
Ang galing sumayaw.
Oo, malupit daw sumayaw Rheina, may tinatago kang talent talaga.
Ang galing mo sumayaw.
Ay, opo.
Kailan?
Mana ka kay Kuya Vincent, ano?
Gano'n mo katagal pinractice yun, Rheina?
Matagal na po.
Ay, matagal na!
Kuya Edu, pangalawang birthday na itong natin.
Kaya nga eh, baka may pangatlo pa yan ha. <laughs>
<laughs> Kung meron kang isang magandang alaala na natatanda mo simula nang nakilala mo si Rheina, ano eksena yan?
Ang eksena, ang ganda ng tanong mo pa sa, ang pinaka di ko makakalimutan talaga yung nasa papunta kaming Naga.
Maganda to. Di ba? Yun.
Doon nagsimula yung talagang edrhein.
Papuntang Naga. Edrhein doon nagsimula.
Doon nagsimula yung pinaka nag-boom talaga yun, yung ano, natutulog ako tapos hinawakan niya yung kamay ko.
Natutulog.
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Tapos sa video yun ni Kalingap Rab, tawan-tawa kami doon lahat ni Ian. Yung talaga yun ang pinaka-memorable doon talaga.
So, hindi inaasahan, hindi inaasahan. Wow. Wow.
Kahit sa ano, marami yung video. Sobrang ano, nakakatawa talaga. Sobrang innocent ni Rheina. At napakabait.
Tsaka part na yun ng buhay mo, ano?
Oo naman.
Yung...
Malaking part na si Rheina sa memory.
Ang daming episodes yun eh.
Sobrang daming memories.
Parang 90 plus episodes yun.
90 plus. So,
So part-part na siya ng sayo din.
ano pa nga, dire-diretso pa. Sa second channel nga lang.
Tsaka hanggang ngayon, di pa rin natatapos yung lakas ni Rheina, no?
Hindi pa tapos. Hindi pa.
Lakas, lakas.
Yan ang pinaka, ano eh, isa sa pinaka bumuhat ng channel din ni Kalingap Rab.
Yeah. At hindi rin natatapos, pati ikaw kanina may tinanggap ka din.
<laughs> Ay, oo naman. Sige.
<laughs>
Grabe na, naambunan pa. Thank you po.
Yeah, sa mga nagmamahal po kay Rheina at kay Kuya Eds.
Thank you sa lahat.
Kuya Vincent, grabe, punong abala.
Yeah.
Grabe, ang
Punong abala ba o isa sa mga nag-abala?
Yeah. Tama lang, tama lang.
Ano masasabi mo dito sa experience na to na ikaw nakapag-asikaso ka ngayon?
So, yun, by the way, nakakataba ng puso na yan si Rheina, natutulungan natin kahit sa konting pamamaraan. At pinapasalamat ko yun unang-una kay Lord at sa mga buting sponsor niya, sa mga viewers, at lalong-lalo na sa Team Kalingap dahil nabago natin si Rheina.
Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes. Yes.
At unti-unti na. Konti na lang, konting lang.
Wow. Ang galing, no? Ang galing nga eh. Tsaka masaya siya eh.
Yes, kaya sobrang thank to God talaga.
Yeah.
Lahat ng bagay na nangyayari kay Rheina, Din kay Lord.
Yes.
Kasi nagiging okay na si Rheina.
Tsaka tiwala sa'yo ngayon na pag-asikaso.
Yes, tiwala lahat sa akin ng mga sponsor. Oh.
Grabe.
Opo, salamat.
Ever since na nakilala kita eh, parang hinahabol ka ng mga sponsors na mag-aasikaso.
<laughs> Opo, talagang lahat ng sponsor na ni Rheina sa akin tinitiwala.
May tiwala sa'yo talaga. Wow. Amazing.
Salamat.
So, hi din kami kay ano, hello po kay Founder Ann.
Yun.
Salamat po.
Founder Ann.
Shoutout kay Founder Ann. Salamat po.
Founder Ann Curtis.
Salamat.
Nakapasok na sa Kalingap.
Yeah.
Guys, shoutout kay Founder Ann Curtis.
Kuya Ian, 91 episodes yata eh. 90 plus episodes, Rheina. Ano ang hindi mo makakalimutang memory? So, sobrang dami.
Sobrang daming memories po kay Rheina.
Oh, kay Rheina, ano?
Siguro, sa totoo lang, mga tumatatak sa akin dyan. Yung kapag nagdadrive ako, tapos sinisipa niya yung upuan. <laughs> Minsan, nag-overtake ako. Biglang sinisipa yung upuan. Pero ngayon, nakita ko, grabe na improvements na Rheina. Sobrang nakakatuwa po kasi nakita namin yung pagbabago. Paunti-unti.
Kitang-kita.
Kitang-kita po, sobrang
Grabe, no? Tsaka sumasagot siya ngayon, no? Masaya siya.
sumasagot dati pag kinakausap mo, di ka sasagutin. Pero, ano, pag naalala ko yung mga bonding, sobrang saya. Ang dami na po kasing, ano, memories talaga na, ano, unforgettable.
Yeah.
And, ayun,
And naging part na rin siya ng buhay ng Team Kalingap, Kalingap Rab.
part ng buhay namin din.
Buhay mo rin kasi ilang episodes yun.
Personally, grabe, ang dami po.
Oh.
Simula't simula, hanggang sa, oh, yung mga sipa, yung mga food trip, yung mga check-up,
Tsaka yung mga sipa, di mo makakalimutan. <laughs> Food trip. Ay, grabe.
yung mga party, daming party.
Yeah.
Ayun. And, ano, more memories pa.
More memories with Rheina.
More memories.
Ano masabi mo? Dalawang birthday ang inatira mo kay Rheina.
Ang masasabi ko ay meron pa.
<laughs> Isa ba daw?
<laughs> Kasi ang alam ko meron pa talaga.
Meron ba talaga?
Oo, grabe. Iba talaga ang gagawa ni Rheina sa buong team Kalingap.
Hindi lang nagpapasaya, nagpapabusog.
Yes, papabusog.
<laughs>
At nagkahatid din talaga ng blessing sa atin. Talagang lang saya.
Ayan.
Kasi nakakatuwa yung ano niya, yung pag-improve ng kanyang health.
Yeah. So, ang magandang tanong dito, David, kumusta puso mo? <laughs>
Buo pa naman. <laughs> May mga crack-crack lang ng konti.
May bago ba? May bago ba?
Ha?
Lapitin ka daw eh.
Bago?
Lapitin ka, bro. Ayan oh, si Esa.
Bitin yan, bro.
Huwag ka lapit sa akin, bro. Baka i-love team ka sa akin. <laughs>
<laughs> Basta dumikit lang.
Basta dumikit lang. Uy, may spark!
Basta dumikit lang.
Baka magalit ang mga fans ng EDC, guys.
Delikado dito eh.
Oo, lahat eh.
Basta,
Bro, huwag ka sa akin dumikit, bro, ha?
grabe. Ay, oo nga.
Nako. Sa lakas ba naman ni Eds?
David, ang daming issue.
Issue?
<laughs>
Wala akong issue.
Bakit parang napapansin ko ay may magnetic powers ka daw?
<laughs> Wala akong magnetic power.
<laughs>
Alam po tayo, simpleng cameraman lang.
Ay, simple.
Gusto lang natin nasa likod ng lente.
Kaso kitang-kita daw sa mga camera eh.
Ang alin?
Kitang-kita, magnetic powers mo.
Yung magnetic powers mo natin nasa pagkain po eh.
Ah, so magkain ba?
Ano, abangan nyo na lang.
Itong ever supportive, inaanak, Emmy. Kaya ang muse ng beach. At laging kasama.
Uy! Brigada!
Ay, Brigada, matatag, DevEd.
Sobrang sipag.
Grabe,
Proud na proud sa kanyang ano.
sobrang sipag. Dapat i-promote. Grabe, ngayon po, uwi na kami. At first time ko dito makasakay.
Tara na, hatid kita na pas. First time mo makasakay dito pala.
Hindi naman nung binili mo.
Ang binili.
Ilang, may 1 month na ba?
Yung pas na yata.
Meron na.
Meron na, February 6 ko binili.
Sanay ka na mag-drive, sanay na.
Oo, kahit nasa masikip yung dinadaan ko.
Wow. <laughs>
Sa ano nga eh, sa Larap ba yun eh.
Oh, ay, ginagamit mo to hanggang sa pag-scout.
Ay, oo.
Amazing.
Wala eh. Mas marelax at ang init, ang hirap.
Ay, mas eksakto pala to.
Oo.
Kasi yung heat wave ngayon, no?
Hindi kaya.
Kung imagine mo kung nakamotor ka.
Tsaka panghina mag-scout pag mainit. Pag ito, ginagala na kahit malayo.
Yes. Oo nga.
<laughs> Yun ang maganda eh.
Grabe po, naka-plastic pa po yan, no?
Siya nga, no, di ko na
Plastic. Tsaka yung amoy. Ay, ang bango. Bye-bye, Kuya Ed. Salamat, salamat.
pambira.
Happy to see you and be with you sa birthday ni Rheina.
Salamat, Pas. Salamat, Pas. Yes, thank you, thank you.
Ayan, bye-bye.
Okay mga kalingap, paabutin na po natin ng 100,000 subscribers po si Pastor ER.
Yun.
Yan po ang isa sa aking mentor.
Mm-hmm.
Yan. Maliban kay Kuya Bal, si Pastor ER po ang ating sinusubaybayan din, ano, at sinusundan.
Yes.
Pastor ER. Thank you kay Pas. Supportahan niyo po mga kalingap.
Thank you po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe,